Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Kinabukasan nga dito kina inay, ay ayan, nine thirty na nga ata kami nagising. Tapos ayan, si Kyler nga ay kagigising lang din. Sa loob nga ng bahay eh malamig, pagdating mo nga dito sa labas ay naku po, santing na ang init. Umagahan na nga ito at maaga nga rin nagsaing si inay. Ay umagahan tanghalian na nga ito sa amin. Nagluto nga pala ulit si inay ng itlog na prito, tapos meron tayong spam at saka tuyo. Tapos meron nga din pancake. Mamaya nga ay pagkakain nga iuuwi na nga rin kami. Ako naman ay nung isang araw pa nakalaba kaya hindi ko na nga pinoproblema yung mga labahin ko. Akin na nga lang yung lilikumin at saka titiklupin. At dahil kinabukasan nga ipanggabi nga tayo, eh kinabukasan na nga lang ako mamamlansya. Dito nga kina inay eh napakarami nga ding langaw. Naku po, sa amin nga ay gayon din, bangaw pa. Buti na nga lang at si Mudrakels nga ay bumili nga ng badminton na may kuryente. Kaya nung isang araw nga ay hagad ko nga din yung mga langaw. Tapos sa bayan naman ay nakakita nga ako ng mga panghuli ng langaw, yung nakadikit, yung may pamagkit na kasama. Kaya sabi nga ni Kuya J R eh bibili nga daw siya ng gayon. Ay yung badminton nga na may kuryente, eh naku po, pagka nakahuli kay napakasarap naman pakinggan pag nalagitik na. So ayan mga kumarites, kain po tayo. At ang kinuha ko nga palang ulam ay itong spam. Ang binibili ko nga palang spam para makamura ay yung Korean spam. Nakakatuwa dahil nga sa TikTok ay nagsisale nga yun. Masarap nga din yun dahil nga hindi maalat. Tapos minsan ay nagsisale pa. Sa TikTok nga ay buy three get three pa nga. O diba, anim na piraso na sa halagang four hundred ninety-two lang. Kaya naman Diyos ko, napa-check out si Mommy Loy nyo. So ayan, hindi pa nga kami natatapos kumain, eh bigla namang umulan. Pero joke lang pala, tapos na pala kaming kumain yan. Tapos yung anak ko nga ay tulog pa. Tapos itong si Kyler ay pinagagalitan ng mami niya, wag daw kasing samahan ng ketchup. Si mami naman talaga eh. Sabi nang wag daw lalagyan ng ketchup. Yan tuloy si Kyler nagagalit. Tapos ito naman si Kyle naglabas naman ng pampasexy. Grabe naman yan. At yung mami nga pala ni Kyle ay nagagawa nga pala ng mga cake. Ilang beses ko na nga rin natikman yung cake ng gawa ng mami niya at talaga namang grabe, ang sarap. Na kahit ilagay mo nga sa rep yung cake niya ay hindi nga tumitigas yung tinapay. Lalo pa ngang nagmo-moist, kaya naman Diyos ko, hindi ko talaga ito mapipigilan, kakain ako nito. Kahit gustuhin ko man na palagi nga tayong mag-bake din dahil nga maalam din naman tayo, eh Diyos ko, ay baka lalo na akong hindi mamayat niyan. Pero sige, tingnan natin, pag sinipag ako at may pambili nga tayo ng ingredients, eh magbe-bake nga tayo sa mga susunod na araw. Pero yun nga ay kung sisipagin nga ako dahil Diyos ko po, ang pagbili nga din naman ng ingredients ay hindi rin naman biro at napakamahal. Sa asukal na asukal pa nga lang ay talaga namang talon-talo ka na. Huwag nyo nang pansinin yung bilbil ko, hindi na mawawala yan. Tapos kita nyo ba itong takore na hawak-hawak ni tatay? Maliit lang yan pero may laman yan. Yan nga daw ay ginagamit nga daw sa mga pangkamping. Ay pumasok pa nga kayo sa loob ng bahay nila, napakadaming takore at iba-iba nga ang size. O diba, kita nyo naman ang cute, parang ako, charot. Naku, sa loob ng bahay ay napakarami pa nga ganyan. Yung iba nga ay makakapal pa yung bakal. Merong sobrang laki tapos meron namang sobrang liit, parang laruan. Kakapainit pa nga lang ni Kyle ng tubig niyan at magkakape nga at meron pa nga tira. So ayan, medyo malakas-lakas pa nga yung ulan at maya-maya nga tayo aalis pagkatila. Wala kasi kaming dalang tricycle at ang dala lang namin kahapon ay motor.
At ayun, maigi na nga lang at tumila na at pagkatila nga ay nagpaalam na nga rin kami kay inay. Ay nung tumila naman ay sobra namang init. Ito namang aking anak ay hindi na nga nagpaiwan at sumama na nga rin sa amin. Iba nga din ang panahon ngayon, iinit uulan. Pagka-uwi nga namin sa bahay niyan ay bigla namang umulan ng malakas. Kaya sabi ko nga sa aking asawa ay buti na nga lang at nakauwi na kami. Pero kita nyo naman yan, napakaganda nga ng init. Akala mo hindi uulan. At ayan, dala-dala na nga ulit ng aking anak yung bola na ginamit nila ng pambasketball nung isang araw. At yung uniform nga na suot ko kahapon ay isinuot ko ulit. Alangan naman maglakad tayo ng nakapantulog. And finally, andito na nga tayo sa bahay. So, yun lang naman. Thank you for watching. Bye!